Starbucks naatasang magbayad ng fifty million U S dollars sa isang customer na nasunog ang balat matapos matapunan ng mainit na inumin. Sa halip na ginhawa ang maramdaman ng lalaki sa kanyang inorder na hot drink, naging disgrasya pa at nauwi sa pagkakaospital niya at pagkakalapnos ng kanyang balat. Kung paano nauwi sa ganitong sitwasyon ng lalaki. Ito, sa isang Starbucks sa branch sa Los Angeles, California, dumaan sa drive-thru ang nooy nagtatrabaho bilang delivery driver ng logistics company na Postmates, si Michael Garcia, at umorder ng tatlong venti size na medicine bowl tea. Makikita sa isang C C T V footage na ilang sandali matapos iabot ng barista kay Garcia ang kanyang order, tumapon ang laman ng isa sa mga baso. Ayon sa abogado ni Garcia na si Nick Rowley, nagtamo ang lalaki ng third degree burn sa maselang bahagi ng kanyang katawan at nagkaroon ng disfigurement sa kanyang balat. Isang reklamo ang isinampa kung saan sinasabing pumalya ang barista na selyuhan ng isa sa mga baso at nilabag nito ang duty of care kung kaya ito tumapon sa bandang hita ni Garcia. Inawarda ng jury ng Los Angeles County ang lalaki ng fifty million U S dollars na may katumbas na two point nine billion pesos na siya namang pinaniwalaan ng Starbucks na masyado raw mataas. Bagamat nakikisimpatya ang Starbucks sa nangyari sa kanilang customer, umapila ito at sinabing committed sila sa kanilang safety standards at hindi sila sumasang-ayon sa desisyon ng jury na sila ang may kasalanan sa nangyari. Samantala, hindi na bago ang ganitong insidente dahil nangyari rin pala ito noong nineteen ninety-four sa isang babaeng customer na isang kilalang fast food chain kung saan nagtamo rin ito ng third degree burn habang sinusubukang buksan ang isang kape na binili rin ito sa drive-thru. Ang babae ay makakatanggap sana ng award na nagkakahalaga ng tumataginting na three million U S dollars, ngunit binaba nito ng judge at ginawa na lang six hundred thousand U S dollars. Ikaw, ano ang una mong gagawin kung sa'yo mangyari ang kaparehas na insidente? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.